Ah, what's up guys? Ah, tag-ulan po ngayon. Walang tigil ang ulan. So kaya pag-usapan natin ang ulan. Mm? <laughs> Ah, sa mga nagtatanong dyan, kung pwede ba daw inumin ang tubig ulan. Ah, naku po guys, mag-isip muna kayo bago nyo, bago nyo inumin. <laughs> Nakakadiri po ang malalaman nyo. <laughs> Ito po. Ulan. Yung unang titik sa salitang ulan, ganito. U. As in, urine. Mm? <laughs> Urine. Ihi. Ihi ng tao o ng mga hayop. Alam nyo ba guys, ang ihi, kapag natuyo yan, nag-evaporate po yan at nagiging ulan. O isipin nyo, iinom kayo ng tubig, <laughs> may halong ihi. <laughs> Ito pa, <laughs> ang pangalawang titik sa salitang ulan ay letter L. <laughs> Laway. <laughs> Laway. Alam nyo, laway or dura. <laughs> Alam nyo ba guys, yung dura, may mga tao na dura dito, dura saan? Kahit saan, dumudura. Natutuyo yan, nag-evaporate yan at nagiging ulan. <laughs> Isipin nyo, iinom kayo ng ulan, may halong laway, may halong dura. <laughs> Kakadiri. Ew! <laughs> Ito pa guys, yung pangatlo. Ang pangatlong litra sa salitang ulan ay A, A, Agnas. <laughs> Na agnas, agnas na bangkay, bangkay ng tao, bangkay ng mga hayop. Alam nyo ba guys, yung mga bangkay na yan, kapag natutuyo na yan, nag-evaporate din yan at nagiging ulan. <laughs> Yak! Isipin mo, iinom ka ng ulan, may halong bangkay. Yak! Ew! Kadiri! <laughs> Ah, ito pa guys, ah, yung pang-apat na litra sa salitang ulan mm? ay letter N. N. Nana. <laughs> Nana. <laughs> Alam niyo ba guys, yung mga nana na yan, yung nana, nana sa balat ng tao, sa balat ng hayop, kapag naarawan yan, nagiging ulan din yan, kasi nag-evaporate po yan. O isipin mo, inom ka ng tubig ulan, may halong nana. <laughs> Peace.